Sa Sitio Malasika, isang liblib na baryo sa Visayas, may alamat ng nilalang na bumabangon mula sa libingan. Isang nilalang na tinatawag nilang Yangaw. Hindi ito basta multo, hindi rin ito karaniwang aswang. Ang Yangaw ay patay na muling nabuhay dahil sa matinding poot, hinanakit at sumpa. Sinasabing sa ikapitong buwan ng tag-ulan, muling maglalakad ang nilalang na ito upang singilin ang mga kasalanan ng nakaraan. Ang baryo'y tahimik, mapayapa sa unang tingin. Ngunit sa likod ng katahimikang iyon, may mga mata na nakamasid at may kasaysayang pilit nililimot. Dalawang binata, naghahabulan sa gitna ng kakahuyan. Masaya, parang wala lang, ngunit may hangin na tila ba may binubulong. Humihip ito ng malamig, at ang liwanag ng araw ay unti-unting natatakpan ng mga ulap. Pre, tara dito. May nakita akong kakaiba. Parang may puntod, pero walang pangalan. Huwag tayong basta-basta lumapit. Baka may dahilan kung bakit walang pangalan yan. Ngunit ang kabataan ay puno ng kuryosidad. Tinanggal nila ang mga tuyong dahon at lumang tela. Sa ilalim ng lumang bato, may kahon na balot sa pulang telang may sulat sa sinaunang wika. Ano to? Baka kayamanan? Tara, buksan natin. Pagkabukas ng kahon, bumuga ito ng mabahong amoy. May laman itong buto, buhok, at isang mata, na tila ba sariwa pa. Ang hangin ay biglang lumamig, at sa di kalayuan, may batang babae na nakatitig sa kanila. Huwag niyo pong galawin, gising na siya. Ang bahay ng matandang albularya ay punong-puno ng dahon ng lagundi, bawang, at lumang orasyon. Nakaupo siya sa harap ng altar, pinapainit ang langis habang inaawit ang sinaunang panalangin. May gumalaw sa kahon, hindi ba? Tahimik ang dalagang bumisita sa kanya. Ngunit ang takot sa kanyang mukha ay nagsabing, totoo nga. Ang kahon ay hindi para sa kanila. Iyon ay panselyadong lagusan ng kaluluwa ng Yangaw. Binuksan nila ito, ibig sabihin, nagsimula na muli ang sumpa. Tumayo si Aling Marta at tiningnan ang lumang salamin. Sa likod niya, lumilitaw ang hugis ng isang babaeng duguan, nakangiti, ngunit ang mga mata ay puno ng poot, tahimik ang gabi. Ulan ay dumarampi sa bubong, ngunit may kakaibang ingay, kaluskos sa kisame, ungol ng hangin, hanggang sa biglang tok-tok-tok sa bintana. Sino yan? Sumilip siya at may nakita. Isang babae sa labas ng bahay. Basa ang buhok, duguan ang damit. Hindi kumikibo. Nakatingin lang. Pumikit siya at nagdasal. Pagdilat niya, wala na ito. Pero paglingon niya sa loob, naroon na ang babae, malapit. At bumubulong, "Bakit niyo ako ipinagkanulo?" Ang bagong pari ng baryo ay hindi naniniwala sa alamat.
Ngunit isang matandang lalaki ang lumapit sa kanya. May dala itong lumang kwaderno. "Basahin mo ito. Kasaysayan yan ng baryo. Ang Yangaw ay hindi alamat. Siya ay si Inang Perla, isang manggagamot na sinunog ng mga tao dahil napagbintangan siyang mangkukulam." Binasa niya ang kwento. Ipinagkanulo ng mga taong tinulungan niya. Binugbog, isinilid sa kahon, sinilaban, ngunit bago siya mamatay, isinumpa niya ang lugar. "Kada 7 taon babangon ako at kakainin ko ang kaluluwa ng sinumang anak ng mga nagkanulo." Unang nawala si Marites. Isang gabi, narinig ng mga kapitbahay ang kanyang sigaw. Ngunit paglapit nila, wala na siya. Tanging bakas ng dugo at pulang telang basa ang naiwan. Sumunod si Jomar. Sa may ilog siya huling nakita. May pumapalahaw sa gabi, parang iyak ng sanggol. Ngunit wala namang sanggol sa baryo. Isa-isa silang nawawala. At sa bawat pagkawala, isang pulang tela ang naiiwan. Ang natitirang mga kabataan at matatanda ay nagtipon. Kailangan nilang tapusin ang sumpa. Sa tulong ni Aling Marta, bumuo sila ng ritual gamit ang orasyon, itim na kandila, at sariwang dugo. Dugo lang ng unang nagbukas ng kahon ang makakapagpahinga sa Yangaw. "Ako yon. Kung hindi mo ito gagawin, lahat tayo mamamatay." Nagtungo sila sa kuweba kung saan orihinal na ibinaon ang katawan ni Inang Perla. Ang lugar ay malamig, puno ng alitaptap at bulong ng kaluluwa. Sa loob ng kuweba, biglang bumuka ang lupa. Lumabas ang Yangaw, mahaba ang buhok, sirang katawan, ngunit malakas. Tinitigan niya ang bawat isa. "Wala kayong pinagbago. Takot, taksil, hipokrito." Sinimulan ang ritual, inilapit ang orasyon sa kanyang puso. Tumili siya, umatras, ngunit lumapit si Lucas, sugatan. "Ito ang kabayaran sa kasalanan namin." Itinusok niya ang anting-anting sa dibdib ng nilalang. Sumigaw ito at isang puting liwanag ang bumalot sa paligid. Isa-isang bumalik ang katahimikan. Ang mga aninong humahabol sa kanila ay naglaho. Tahimik muli ang baryo, ngunit isang bata ang umiiyak sa burol ni Mang Erning. Sa kanyang pagtingin sa bintana, nakita niya ang anino ng isang babae. Babalik siya ulit pag nakalimot tayo. Sa bawat 7 taon sa tuwing uulan, maghanda ka. Dahil ang Yangaw ay muling magigising.